Kumusta ko ang ating mga kababayan, ang ating mga kasamahan, dyan po sa Bantayan Island, Cebu.
Yun.
Ah, magkikita-kita po tayo dyan sa isang araw. Ah, at kami po'y bibisita sa Bantayan Island, ah, dyan po sa Cebu, sa gaganaping ikatlong anibersaryo ng Citizens Crime Watch Bantay, Ban, ah, Bantayan Island Chapter.
Mhm.
Yan, kaya bibisita po kami dyan. Kaya sa ating mga kasamahan dyan, congratulations, tatlong taon na po kayong nagsiservisyo, ah, voluntarily, kasama po ang P N P at local government units dyan po sa Bantayan Island.
Napakagandang lugar yan.
Chairman, tatlong bayan ang sakop, Ed, ng Bantayan Island.
Congratulations din sa ating mga miyembro dyan ng C C W sa Bantayan.
Oo. At, uh, oo, at siyempre, ito ay mga chapters natin na nasa ilalim ng pangasiwa ni Vice President for Visayas, Terence Taneo.
Uh-huh.
Okay. At naku, ito namang ito namang isang isang uh, hindi ko maintindihan kung anong takbo naman ng utak nitong isang mama na taga-Lipa.
Uh-huh.
Aba ay nagpapakilalang siya ang National President ng <laughs> Citizens Crime Watch.
Ah, ganun. <chuckles>
Oy, Mister America, magising ka na sa katotohanan.
Mister America, oo.
Ah, huwag ka na magpagamit doon sa kaibigan mo, doon sa amo mo.
<laughs> Oo.
Ah, wala kang karapatan na magpakilala o gamitin ang Citizens Crime Watch. Pagkat uh, alam naman ng lahat na ang iyong pong lingkod ang nangangasiwa bilang National President.
Hmm.
At uh, uh, kasama natin si Attorney Ferdinand Topacio bilang uh, National Chairman. Eh wag ka na mag uh, ano, wag ka na mag uh, mangarap.
<chuckles>
<laughs> Pagkat napakalayo sa katotohanan, eh, hindi ka nga kilala ng karamihan natin, sabihin natin eighty percent ng mga chapters natin nationwide, eh hindi ka nga kilala eh.
Uh-huh. <chuckles>
Ang opisina mo, ang tanggapan mo na, na sinasabi mong national, uh, national office mo, eh naandyan sa, hindi naman sa minimenos kita, na naandyan sa palengke ng Lipa.
Palengke.
Oo, aba, eh, biro mo, ang lakas ng loob na uh, magpakilala na siya yung national president.
Mhm.
Kaya, uh, wag kang gunggong. <laughs> Uh, assuming na masyado.
<laughs> Assuming, ah, assuming. <laughs> <chuckles>
At eh, ito namang iba, nabubola naman, naluloko, aba, ay sinasamahan pa.
Nabubudol din sila.
Oh. Alam mo, alam mo Ed, yung mga, yung mga tinatanggal natin na mga pasaway, yung mga umaalis sa atin na mga pasaway at hindi sila makabuelo, eh naghahanap ng ibang paraan para may pagpatuloy nila yung kanilang pamimera.
Sabi. Uh-huh. Uh-huh. Hmm.
Eh tayo nga, hindi tayo nangongolekta na ngayong taon na ito.
<chuckles>
Hindi po tayo nanong, nangongolekta na ng annual dues, yung national leadership, inalis na po muna yung ano para mabigyan naman natin ng pagkakataon na makarecover yung ating mga membro.
Mhm.
fifty pesos lang ang kinukolekta natin taon-taon.
Uh-huh.
Ngayon, hindi tayo mangongolekta. Binibigay natin libre yung, yung mga I Ds nila.
Yung mga I D.
Eh, itong mga lintek na ito, nag, uh, mga nagmumukhang pera, aba, ay three hundred fifty ang sisingilin sa ating mga miyembro, sa mga gusto nilang ma-recruit.
<chuckles> Aba'y, ah Uh-huh.
Ah, ang iba, ang iba ay mga ano pa, mga seven hundred fifty pa ang hinihingi, ang iba mahigit isang libo.
Hindi nila alam, mm. Naku, uh-huh.
Naku, eh, nagbo-volunteer na nga itong mga miyembro natin.
Grabe.
Ah, wag na nating pahirapan. Ah, wag na nating pirahan.
Uh-huh.
Yan ang hindi maganda. Ah.
Aba'y, ah, ano yan sir, eh, bogus yan, bogus ano?
Oh, eh, eh, wala naman siya pwedeng ipakita ng mga dokumento.
Pwedeng file-an yan. Uh-huh.
Ah, yung mga valid at latest na mga dokumento galing sa sa S E C.
Yung registration na galing sa S E C, wala.
Ah, oo. And wala nga siya pa ipakita eh.
Oo.
Ah, at ito pong Citizens Crime Watch na ito ay nairehistro po natin sa Intellectual Property Office of the Philippines.
Uh-huh.
Kaya uh, hindi pwedeng angkinin ng iba.
Yun.
Oh, ay, ay, pumunta kayo dito sa ating tanggapan at lahat ng mga memorabilia ng Citizens Crime Watch na iniwan ng ating pong minamahal na founder, si Attorney Jose Malvar Villegas Junior Narito.
Villegas.
Even yung kanyang higaan, yung kama niya na hinihigaan, eh, hindi sinurrender.
Sinurrender sa'yo?
Iniwan po sa atin, pinamana sa atin.
Iniwan.
At nandiyan, nakapresent po.
Uh-huh.
Pati yung kanyang mga Amerikana, alam mo to si Attorney Villegas, mahilig sa Amerikana to.
Oo.
Ha? Pati kurbata. In fact, nagmana ka nung ibang kurbata.
<laughs> Napakahaba.
<laughs>
<laughs>
Oo, yung ibang kurbata, eh, pati yung Amerikana.
Na pina-inherit na.
Ha? Oo, talagang pinamana.
<laughs> Pinama
Ang, ang sabi sa akin, sabi niya, Jigs, kung kanino magkakasya ito, ibigay mo.
<chuckles>
Basta mga membro natin. Kaya yung mga pupunta dito sa atin, eh, pinapasukat ko yung Amerikana. Kaya lang, nako, eh, kahit pa tatlong, tatlong ed ang, ang magsuot, eh talagang kasya-kasya.
Oo. Kasyang-kasya, oo.
<laughs>
Kaya parang fits all.
Oo.
<laughs>
Okay.